Kwento ko lang ha, sa ginawa ni Albee Benitez, mga kababayan ko. Yun ang naging way para maging magkaroon ng pagkakataon si B B M na makapag-campaign sa Visayas, sa part ng Visayas. Kasi mga kababayan ko, lagpak tayo na lag, lagpak na lagpak tayo noon sa Visayas. Pero nung pumasok itong si Benitez, pinalahat ng mga mayors no na pagkaisa niya, isa yan sa naging puntos niya. Ngayon mga kababayan ko, ano ba ang background nito ni Benitez sa totoo lang? Mm. Oh, kalma lang ha. Ano, ano ba ang background? I'm not promoting Benitez or Martin Romualdez ngayon. Gusto ko lang malaman nyo. Ano ba ang background ni Benitez? Albee Benitez is one of the, ano, if I'm not mistaken, one of the big businessman. One of the biggest businessman, mga kapatid. Isang malaking businessman to na nagpapatakbo na sa samot-saring negosyo rin sa Visayas.
Wow.
But I think, mga kababayan ko, in terms of public service, magaling din tong tao na to. Meron din tong ibubuga, mga kababayan ko. But if we comparison Martin Romualdez versus uh, Benitez, mga kababayan ko, malayo pinagkaiba nila. Parehas silang mayaman, mga kababayan ko. Parehas silang may ibubuga, mga kababayan. Ganyan po kalupit si Benitez, mga kapatid. Parehas silang may ibubuga sa larangan ng politika, mga kababayan. So, kung kumpara natin yung galaw ni House Speaker sa kanya, well, mas malawak si Speaker because he is the Speaker. Correct? Mga kababayan ko? And si Benitez, mga kababayan ko, meron din nagagawa na kaya niya na hindi kayang gawin ni Martin Romualdez.
Wow.
And both side, mga kababayan ko, they, are, they have they have difference, but merong kakayanan si Martin na kayang gawin ni Benitez, meron din kakayanan si Benitez na kayang gawin ni Martin, at meron din kakayahan si Benitez na hindi kayang gawin ni Martin, at meron din kakayanan si Martin na hindi kayang gawin ni Benitez. Okay?
Wow.
Mga kababayan ko. But here is the question, mga kababayan. Kung magpapalit ng liderato sa Kamara, ang kailangan tapatan ni Benitez is, alam nyo kung ano, yung ginawa na structure ni Martin Romualdez. Yes, mga kababayan ko. Kasi if Albee Benitez wants to be a, a House Speaker, kailangan tapatan niya yung nagawa ni House Speaker Martin Romualdez. Because marami pinag-aaral si Martin. Uh, one of the project of House Speaker Martin Romualdez is scholarship.
Wow.
So kailangan tapatan ni Benitez yun, mga kababayan ko. Ano ang project niya? Yan din ang tanong ng taong bayan ngayon. And if Martin Romualdez is uh, bababa sa pwesto, kung mangyari lang ha, kung mangyari lang yan, kailangan mabigyan ng pagkakataon din yung iba na malaman din ang opinion. But I think, I don't know kung paano gagawin eh. Paano gagawin ng House eh. Paano nila pag-uusapan to sa House. Kailangan kasi tapatan niya yon. Madaming project si Martin na makukontinuous ba.